Hello po mga kalaki, alas onse na po ng tanghali. Tara po, mamigay po tayo ng mga lucky numbers ngayon po. eleven A M po sa masusugid po nating mga followers dyan. At syempre ngayon pong umaga uh, ng alas onse, uh, pagkatapos po nung kumain o kaya habang kumakain po kayo, mas maganda pong nanonood po kayo ng vlog namin. Para sa ganon, meron po kayong tips at ideas po na, na nakikita para po sa mga paborito niyo pong mga tinatayaan dyan ng mga lucky numbers. Araw-araw po nag-upload po tayo ng mga videos, araw-araw po nag na mimigay po tayo ng mga lucky numbers po na libre. Panoorin niyo po yan sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Wala pong bayad dyan mga kalaki. Okay, eto na po mga kalaki ang mga masuswerteng numero. Ngayon pong alas onse ng umaga, kunin mo na. Ready ka na? Halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers po. Umpisahan po natin sa ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-six, number fifty-seven, number thirty-eight, number twenty-nine, number forty-six, number fifty-two, number fifty-three, number twenty-one, number eighteen, at number twenty-five. Ayan po yung ten digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number thirty-seven, number eight, number twenty-nine, number twenty-six, number seventeen. Ayan po mga kalaki. At number twelve at yung isa, number thirty-four. Ayan po mga kalaki ang mga lucky numbers po natin. Ngayon pong alas onse po ng umaga, yan po yung eight digit at ito naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Ang seven digit lucky numbers abroad mo ay number five, number twenty-nine, number thirty-six, number twenty-one, number fifteen, at number seventeen, at number eleven. Ayan po mga kalaki ang seven digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang six digit lucky numbers abroad. Pwede po rito ang six digit one to twenty-nine at one to twenty-five. Ito na, hindi na po natin patatagalin mga kalaki. Ang six digit lucky numbers mo, number three, number seven, number twenty-four, number eighteen, number sixteen, at number seventeen. Ayan po mga kalaki ang six digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number two, number zero, number five, number five, number one, at number seven. Ayan po yung six digit zero to nine.
Ayan, at syempre, at ito naman po mga kalaki ang, ang five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers abroad mo ay number thirteen, number twenty-eight, number seventeen, number thirty-three, number thirty-four. Ayan po mga kalaki ang five digit lucky numbers abroad. At syempre, lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan po naglalakihan po ang price ng mga six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight six digit lucky numbers. At para po makatanggap po kayo ng mga libreng code araw-araw, dapat tama po ang mga pinapalo nyo, dapat tama po yung mga uh, hinihingan nyo ng mga numero ng mga account. So eto po ang mga legit na account po natin. Red Parunquin po ang ating account. Hanapin po yan sa Facebook na meron pong uh, three hundred fifteen thousand followers. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na merong fifty thousand followers po mga kalaki. At syempre Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube, Red Parunquin po na merong sixteen thousand three hundred followers. At syempre po TikTok, ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong four hundred seventeen thousand followers po mga kalaki. Yan po yung mga legit na legit na account po natin na pwede nyo pong hinga ng mga, mga lucky numbers, kunan ng mga lucky numbers, mag-message lang po kayo at dapat po comment kayo ng comment at make sure po na nakapollow kayo sa akin bago po kayo humingi ng numbers kasi chinecheck ko po mismo yung mga account nyo ng talagang followers po namin kayo. Once na nakita ko yon, papadalan ko po kayo ng mga lucky numbers na libre po, wala pong bayad yan. Okay, so mga kalaki, eto, eto na po. At tandaan nyo, ang lucky numbers namin libre po. Pag in-upload nyo sa Facebook, sa YouTube, TikTok, wala pong bayad dyan. Private consultation po ang may membership fee at yun po ay walang pilitan. Kami po magbibigay sa iyo ng mga uh, lucky numbers na tatayaan mo sa loob po ng three months. Okay? At make sure po pag sumali kayo na makakausap nyo muna ako bago po kayo magpa-member kasi po marami pong manloloko ngayon, ginagamit po ang mga pangalan po namin at account namin na mga picture, gagawa sila ng sarili nilang mga profile ay hindi naman po kami. Okay? So eto na po mga kalaki ang mga six digit lucky numbers Pilipinas, kunin mo na. six forty-two, number eighteen, number twenty-four, number twenty, number sixteen, number twenty-nine, at number thirty-three. Yan po yung six forty-two. At ito naman po ang six forty-five. Number eight, number twenty-six, number twenty-nine, number thirty-four, number thirty-seven, at number forty-one. At ito naman po ang six digit lucky number six forty-nine. Ang six forty-nine mo ay number nineteen, number seventeen, number twenty-six, number twenty-three, number thirty-eight, at number forty-four. Ayan po yung six forty-nine. At ito naman po ang six fifty-five, six digit lucky numbers. Number ten, number twenty-one, number twenty-seven, number thirty-eight, number thirty-nine, at number forty-five. At ito na po ang last, ang six-digit lucky number six fifty-eight. Kunin mo na mga kalaki. Ito na, number twenty-five, number twenty-seven, number fourteen, number twenty-three, number nineteen, number thirty-six. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang six-digit lucky numbers. Ngayon pong umaga ng alas onse, takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers natin hindi nyo agad bibitawan. At syempre, dito po muna tayo. Happy, happy birthday po. Magpapa-shoutout po si Ma'am Catherine De La Rosa. Hello po. Happy, happy birthday po Ma'am Catherine. Maraming maraming salamat po sa panonood at sa pamilya nyo diyan po sa may Imus, Cavite. Hello po. Maraming maraming salamat po sa inyo. At syempre, sa mga uh, O F W po natin diyan sa may Bahrain. Hello po sa mga taga Bahrain diyan. Hello, hello sa Middle East po sa Bahrain. Maraming salamat po sa panonood at nais po namin na mapasaya kayo. Sana po ngayong Ber months po, manalo kayo. So good luck mga kalaki. Good luck, good luck, good luck. At syempre, lahat po tayo sana swertehin ngayon pong magpapasko. Okay, at abangan niyo po ang aking birth month celebration dahil lahat po kayo na mga masusugid naming mapipiling followers, pasasayahin ko po kayo. Surprise po. Good luck at ingat!